Good morning guys! Good morning! Ayan. Mag-ano tayo ng pakain ng inahin guys. Pakain ko sa inahin ano, milk maker, pampagatas guys. Ito guys, pampagatas. Lagyan ko ng tubig. Tapos lagyan ko ng vitamins. King Vita Plus. Yan guys. Ganda to sa inahin guys kasi may multivitamins na, mineral, amino acid, electrolytes, at essential elements, and probiotic na rin guys. Yan. So guys, haluan lang natin konti guys kasi bagong panganak yung inahin ko guys. Kaya lagyan ko ng ganito para sarap yung kain niya guys. Tansyahin ko lang na ano. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Sarap yung kain niya guys. Ayan, kalahati lang guys kasi half kilo lang muna nilagay ko kasi bago panganak. Kahapon siya nanganak, ngayon pa siya kakain. Kaya half kilo lang muna. Guys. Oh. Punta na tayo sa ating babuyan.
Hmm? Hello? Ito sila guys. Ayan. eleven sila kabuok guys. eleven. Magpakain muna ako guys. Bye-bye. Thank you for watching. Kagabi guys. Dito nga pala ako natulog. Ayan. Kasi kailangan kong bantayan. Baka maipit kasi yung baktin. Sayang. Sige guys. Bye-bye.